Nagsagawa ng ocular inspection ng trash barriers sa Ilog Pasig ang Rotary Club of Manila sa pangunguna ni Chair P P Hermie Esguerra, Secretary Aris Balanay, Program Chairman Kaloy Serapio, P V P Reggie Yu, Raul Creencia at iba pang Rotarian members at Department of Environment and Natural Resources, National Capital Region staff na si Mister Mark Bruno ng Public Info and Advocacy Unit. Sila ay patuloy na nakikipagtulungan sa D E N R P R C M O sa Pasig River Rehabilitation Program na nakatuon sa paglilinis ng kapaligiran at pagpapabuti ng kalidad ng tubig. Kasama sa kanilang proyekto ang pagbibigay ng three hundred ninety-five pieces trash barriers para makatulong na maiwasan ang pagpasok ng basura sa ilog. Kasama rin sa programa ang mga pagsisikap na alisin ang solid waste, i-dredge ang ilog at magtatag ng mga lugar sa pangangalaga sa kapaligiran. Ito ay nakalagay sa kahabaan ng Ilog Pasig mula Delpan Bridge, Tondo hanggang Zamora Bridge, Pandacan, lungsod ng Maynila at ang kahabaan ng San Juan River mula sa pagharap nito sa Ilog Pasig, pagkatapos ay paakyat sa Sevilla Bridge sa Mandaluyong City. Ang ocular inspection ay nagbigay ng mga updates sa Ilog Pasig Rehabilitation Program kasama ang joint monitoring at validation ng pagpapatupad ng partnership sa pagitan ng P R C M O at R C M. Malaki ang naitulong ng garbage barriers para pigilan ang solid waste na umaagos pababa sa Manila Bay. Ang D E N R N C R at ang Rotary Club of Manila ay tiwala na sa pamamagitan ng kanilang pagtutulungan ay makakatulong sila sa pagpapanumbalik ng kalinisan, kaayusan ng Pasig River at gawin itong masiglang daluyan ng tubig noon. Nakatuon sila sa pagpapatuloy ng kanilang pakikipagtulungan upang magdulot ng mga positibong pagbabago para sa kapaligiran, mga tao at mga susunod na henerasyon. Health is wealth, ika nga, a clear water for the clear future. Protect water sources, their life's main course. At yan ang aking report. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.